Pagbabahagi ng kwento sa Bibliya. Ang pananampalataya ng babaeng taga-Kanaan. Nakatala sa Mateo chapter fifteen, verses twenty-two to twenty-eight. At narito ang isang babaeng Cananea na lumabas sa mga hangganang yaon at nagsisisigaw, na nagsasabi, "Kahabagan mo ako, O Panginoon, ikaw na anak ni David. Ang aking anak na babae ay pinahihirapang lubha ng isang demonyo." Datapwat siya'y hindi sumagot ng anumang salita sa kanya, at nilapitan siya ng kanyang mga alagad at siya'y pinamanhikan, na nagsasabi, "Paalisin mo siya, sapagkat nagsisisigaw siya sa ating hulihan." Datapwat siya'y sumagot at sinabi, "Hindi ako sinugo kundi sa mga tupang nangaligaw sa bahay ni Israel." Datapwat lumapit siya at siya'y sinamba niya, na nagsasabi, "Panginoon, saklolohan mo ako." At siya'y sumagot at sinabi, "Hindi marapat na kunin ang tinapay sa mga anak at itapon sa mga aso." Datapwat sinabi niya, "Oo, Panginoon, sapagkat ang mga aso man ay nagsisikain ng mga mumo na nangalalaglag mula sa dulang ng kanilang mga Panginoon." Nang magkagayoy sumagot si Jesus at sinabi sa kanya, "O babae, malaki ang pananampalataya mo. Mangyari sa iyo ayon sa ibig mo." At gumaling ang kanyang anak mula sa oras na yaon. Alam mo ba kung bakit pinuri ng Panginoong Jesus ang dakilang pananampalataya ng babaeng taga-Kanaan? Dahil ba sa paniniwala niya na may kapangyarihan si Jesus na palayasin ang demonyo sa kanyang anak? O dahil ba sa mapagpakumbaba niyang tinanggap ang pagtukoy sa kanya ni Jesus bilang isang aso? Tingnan natin ang isang sipi ng salita ng Diyos. Why did the Lord Jesus praise the faith of this person? It was not because she was willing to be a dog, nor was it because she was willing to eat breadcrumbs. This is all secondary. What was it that the Lord Jesus praised her for? It was that she didn't care whether the Lord Jesus saw her as a dog, as a person, or as a devil Satan. She didn't care what he saw her as. The most important point was that she regarded the Lord Jesus as God, and that she affirmed that the Lord Jesus to be the Lord and to be God. This is a truth and a fact that is eternally unchanging. The Lord Jesus was God, was the Lord, was the one affirmed as such in her heart, and that was enough.
Irrespective of whether the Lord Jesus saved her or didn't save her, whether He saw her as someone to eat with together at table, or as a disciple, or a follower, or whether He saw her as a lapdog or guard dog, it was all fine. She didn't care. In any case, it was enough for her to acknowledge that the Lord Jesus was the Lord of her heart. This was her greatest faith. Sa puso ng babaeng taga-Kanaan, siya ay nagkaroon ng hindi natitinag na pananampalataya sa Panginoon. Ano man ang pakikitungo ni Jesus sa kanya, itinuring niya siya bilang kanyang Panginoon, kanyang Diyos. Nang tawagin siya ni Jesus na isang aso, nagawa niyang isantabi ang sarili niyang dignidad. Hindi nababahala kung paano siya titingnan ng iba. Nagawa niyang tumayo sa posisyon ng isang nilikha na kinikilala ang kadakilaan ng Diyos sa kanyang puso. Dahil rito, natanggap niya ang biyaya ng Panginoon at natupad ang kanyang mga hangarin. Ang taimtim na saloobin ng babaeng taga-Kanaan kay Jesus, ang kanyang pagkamakatwiran at ang kanyang pananampalataya ay ang lahat ng bagay na dapat nating matutunan. Kung nais mong matuto ng higit pang mga kwento sa Biblia, mangyaring i-follow ang aming page. Maaari ka ring magpadala ng mensahe sa amin sa pamamagitan ng Messenger para nasa oras na pagbabahagi at komunikasyon.